Kumusta sa lahat? Ang impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa korporasyon. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong tingnan ang lahat ng mga tagapagpahiwatig ng organisasyon na pinag-aralan ng detalyado. Ngayon ay titingnan natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng organisasyon. Array Technologies, ticker ARRY. Ang pagsusuring ito ay batay sa data mula noong Setyembre 1, 2025. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Array Technologies Inc. nabibilang sa subkategory Energy Equipment, 27 organisasyon ang nakikibahagi sa paghahambing. Hanapin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video. Ang kabuang resulta para sa kumpanya ay ang mga sumusunod, minus 5.5 sa 1 0 puntos. Ang average na score para sa subkategory ay 2.1 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak sa loob ng merkado sa amin sa kabuuan, makikita natin na ang average na resulta para sa buong market sa kabuuan ay 1.8 points. Laban sa isang minus na rating, 5.5 puntos para sa kumpanya Array Technologies. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Array Technologies at mga subkategory na kumpanya. Nakikita natin na mahigit 12 buwan ang mga pagbabahagi Array Technologies nagpakita ng pagbabago ng 36.6%. Kumpara sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 23.8%. Market capitalization ng organisasyon Array Technologies nagkakahalaga ng US dollars 1.37 bilyon. Na may market capitalization na US dollars 183 bilyon, ang subkategory ay nagkakahalaga ng US dollars 183 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa negatibo 0.06 bilyong dolyar. Na may subcategory capitalization na US dollars 30 bilyon. Paghahambing ng mga bahagi ng stock market at capitalization ng balance, nakikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Array Technologies sa subkategory sa kaso ng pagtatasa ng capitalization ng stock market ay 0.751%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay negatibo 0.206%. Pagtatasa ng bahagi ng organisasyon sa merkado at halaga ng libro ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga utang ng kumpanya ay umaabot sa negatibo 0.116 bilyong dolyar. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa pagcapitalize ng balance sheet ay bumubuo ng 190% ng kapital.
Ang resulta para sa antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, masama, minus 1 punto. Ang ratio ng halaga ng stock market ng kumpanya sa mga kita nito ay 0. Ang average sa subkategory ay 51.7. Pagsusuri ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US dollars 266 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US dollars 132 milyon. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 1.2. Average sa subkategory 4. Pagtatasa ng presyo sa merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 1,170 milyon. Hindi alam ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan. Pagsusuri ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang margin ng benta ay minus 22.7% na may average para sa subkategory na 7.7%. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan sa subkategory ay 0.747%, na 1% mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng organisasyon ay $1,348,000. At sa subkategory na $1,340,000. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang tubo sa bawat empleyado ng kumpanya ay minus negatibo 260.4 thousand dollars. Average ng subkategory, US dollars 25.9 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kita ng kumpanya sa bawat individual na empleyado ay US dollars 1,147,000 sa subkategory na $334,000. Pagsusuri ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang dami ng maikling transaksyon ay 25.6% na may average para sa subkategory na 4%.
Teknikal na tagapagpahiwatig RSI 14 na nagpapakita ng antas na 64% para sa kumpanya Array Technologies Inc. Habang sa subkategory ang RC level 14 na ay 46%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$9.02. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US$9.10. Pumunta tayo sa talahanayan ng mga order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyon na naunang ginawa sa isang partikular na panahon ng impormasyon ng pagsusuri at sistema ng Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng paghahalaga ng bahagi ng kumpanya Array Technologies Inc. Sistema ng Impormasyon at Sanggunian GURU.Markets, isang desisyon ang nagawa. Bukas na sell order sa US$9.01 bawat bahagi. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang rating at presyo dynamics. Ang pagtatasa ng kumpanya ay isinagawa batay sa diskarte sa pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 5.03. Ang stop loss ay nakatakda sa 12.99. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong isinara ang order sa pagtatapos ng session sa Oktubre 01, 2025, o sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, YEAI, ay ang pangunahing buy order. Ang video sa pangunahing order ay naipublish na sa channel na ito. Kapag ang isa sa mga order ay sarado, ang pangunahing o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa aktwal na presyo. Salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng tulong mula sa GURU.Markets.